Ang laki ng tuyo dito guys. Ayan o. Hong Kong. Wow! Ang laki ng tuyo nila. Ito yung maliit nila. Ito yung pinakamalaki. Ayan, meron din silang squid guys. Para yan sa sabaw. Ang laki. Ang dami nilang ugat. Ugat-ugat. Ayan o, ginagawang sabaw yan guys. Labong nila. Puro mga... Hala, $25. Ang ganda ng dilis nila. $25 yan kan. Bago yung dilis. Maliit na squid, $25. Ito naman may mga tuyo sila. Ganda ng tuyo nila guys. $78. Starfish, magkano? $28. Ay, brown out. Bakit ang dilim ng lechon? Madilim ang <laughs> lechonan. Yung binili ko ngayon is, ano to, luto na to. Lechon at saka ano? Lechon at saka chicken. Steamed chicken. Sa restaurant. Red light. Ang taas ng building. Ang taas ng building dito guys. Mostly building dito matataas. Ayun o.
Ang tagal. <clears throat> Pag red light dito, wag kang tumawid. Kasi pag nakita ka ng pulis, yung multa mo is napakalaki. Kaya ingat-ingat din sa pagtawid, guys. <laughs> Magkamulta ka ng 2,000 hanggang 5,000 Hong Kong dollar. Nasa ano na yun? 35,000. <laughs> Halos 35,000 pesos. Pero itong mga Chinese tumatawid to kahit red light. Ay na green light already. We can cross the road. Ang dami ng gulay ni Manong. Hindi ba? Watercress yan. Watercress. Watercress. Ang bilis ng takbo ng sasakyan nila. Pasok tayo dito guys sa market. I'm going to buy something here. Ay, ang dilim! Oh my God! Why? Ang sarap ng bread nila guys. Papakita ko lang yung bread. Oh, sarap. Mga kakanin. Mga kakanin ng mga Chinese. Ano? Ang display. Ito yung mga sinusunog nila guys. Sinusunog. Thank you so much for watching guys. Bye. Ang cute ng gulay guys. Hindi pa pala ako mag-buy. Enough ko lang kasi may pinuntahan ako. Joke. Kasi welcome. Tingin tayo ng isda dito guys. Isda.
28蚊斤。
Uy. Mabasa tayo ah.
28蚊斤。
Danggit.
Hinahanap akong isda. Diba isda nila sapsap. Dadaan na naman tayo dito. Dadaan tayo dito sa may fish daan. As always. Kasi bibili tayo ng isda. Uy! $48 yung clam.
35蚊條。
Taas mo tumalon ah. Ayan o.
35蚊條短啲揀。35蚊條。
Samsap, samsap.
嚟蚊。
Wow.
哇！嚟咯嚟咯，30蚊條，33蚊條。
Ito masarap. Ay, lito.
好大隻，
Oh, mahal ng shrimp dito, guys.
大隻買大大隻喎。
May iba't ibang klaseng shrimp.
哇，紅蟹好靚紅蟹啊！
Oh.
哇，呢個大隻啊妹，嗱，波士
Ay, laki ng squid. $64. Ay, ito yung binili ko kahapon. Yan. $88 yung pinakamalaki. 35. Wala silang maliit na isda. Yung paborito ko. Wala eh. Hanggang sa dulo yun, guys. Sarap ng food nila. No. $12 one.
唔係送
Kidney ng manok, guys. Batikulon. Ano yung sinend po to sa akin? Hindi ko alam kung ano yan. <laughs> Dilis nila. Ano nangyari sa dilis?
Mga Indonesian product, Philippine product. Dito Philippine product. Indonesian. Ay, saging. Ay, saging guys. $18. <laughs> Tatlong piraso, $18. Pero parang iba eh. Bakit? Hindi ko gusto yung itsura. Iba yung texture. Ay, ito maganda. $20. Namiss ko tong saging. Yan. Magkano yung saging dito sa Hong Kong? <laughs> $20 guys. Apat na piraso. Bibili tayo. Bibili ba o bibili? <laughs> Kaya lang makasabihin ni ma'am. Mahal naman ang saging ko. Ano ba? 4, 8, 12. 12. Plus saging. Thank you so much for watching, guys. Bye.